Na ako mga kabebe love, namalengke na ako. Yung kape natin, parang relasyon, lumamig na ng lumamig. Yan, lalagyan natin ng init na tubig ulit. Uh, diba? Parang relasyon lang yan eh. Lumalamig. Uh, okay na siya. Kape muna tayo. Nga pala, bumili ako ng bigas mga kabebe love, pero may bigas pa kami. Ayan. Bali, ang gagawin ko, ihahalo ko lang siya, kaya ito lang binili ko pa. five kilos lang. Kasi, uh, parang gusto ko lang siyang haluan. Gawa ng napapangitan ako dun sa pera, pera buso, pera ano, pera gaba ba. Na, ma, ma, na maano kasi parang matigas. Uh, gusto kong haluan ng malambot na bigas. Jasmine, jasmine ang bigas namin, kaso lang walang jasmine doon ngayon, kaya hindi ako kasi bumili dun sa suki namin sa may Pure Gold. Mayroon daw yung bigasan na maganda. Hindi ako doon nakabili kasi nag-phase five ako, kaya doon ako nakabili sa phase five. Ihalo natin para maghalo siya. Kung matigas man yung una kong nabili, uh, hahaluin natin para hirap nga lang buksan. Mahirap buksan. Kailangan natin ng isa pang kutsilyo. Ito yung matulis namin kutsilyo. Ito yung magandang pang, pang ano, pang buksan.
Gusto ko buhay pa kasi babasurahan din natin yung sako. Sana magkasya. Ang mga kababy love, ilagay natin ito. Halo-haloin natin. Bago natin ilahat, halo-haloin natin. Kita mo na naman yung bilbil ko. Kaya mo na bilbil na yan, nag-workout tayo. Hindi ko na kaya. Ano nga ba meron tayo? Ah, yan, haluin natin. Malaman na hindi kita iwan sa pagkakataon dito sa mundo. Yun, bumaas siya. Hawak kamay. Tapos ito, basurahan natin, diba? Parehas tayo mga Pilipino. Hindi ba? Ganun talaga.
Hmm. Huhugas niyan mamaya. Kaya hugasan na natin. Bali, ang nabili ko ngayon mga ka-baby love ay manok. Manok na pang ulam at saka uh, hipon. Na arte-arte ni Alex, ayaw daw niya ng baboy na sinigang. Gusto daw niya hipon. Sabi ko, hindi mo ba alam na five hundred ang kilo ng hipon? Pang mayaman ka ako yun. Eh, kasi nasusuka ako sa baboy. Hindi, wow. Yan, hipon ang binili natin kasi nga arte-arte ng anak ko yun. Bumili ako na ng ano, sako, basurahan natin. Kasi ang basura dito matagal bago dumating. Ito na yung hip, ito na yung mga ano natin. Ayan. Ating, ito na yung hipon natin, tsaka yung manok. Hugasan na natin para makapagluto na. Kalahati lang binili ko kasi mahal, five hundred. <laughs> Pang two fifty lang tayo. Naku, yung aking ano, yung aking kape na naman ay lalamig. Tanggalan natin ng balbas.
Yan, kailangan magkape muna tayo eh. Kasi lalamig na naman yung kape ko eh. Kababanto lang ng mainit na tubig. Hawak kamay, hawak kamay. Ayun, tulog pa si Tana. Magkape nga muna tayo mga kababy love. Masyado tayong nagpapaka, ano, wala naman tayong amo, kundi sarili natin ang amo natin. Ayan, kape-kape muna tayo at masyado tayong masipag sa buhay. Yun. Sarap. Naiwan ni Tana. Oh. Yan, yung chicken, imamarinade ko. Tapos yung, ano, yung hipon, yun ang iluluto natin ngayong umaga. Kasi yun ang gusto ni Alex. Hipon daw na sinigang. Yan, kape-kape tayo. Good morning sa inyo mga kabibilab ko. Masakit ang braso ko, pero mamaya aaraw-arawin natin ang pag-workout para, uh, di ba nga, sabi nga nila, no pain, no gain. Kaya kailangan masaktan ka muna bago yung result. Kaya uh, samahan nyo ako sa araw-araw na pag-workout natin kasi push na to. Malayo pa naman yung turok ko sa March twenty-one pa naman, kaya meron pa tayong oras, twenty days pa para tayo may mag-workout. Kasi katulad ko, hindi na nga ako nakakalabas ng bahay para mag-jogging, hindi na ako nakakapag-exercise, kaya kailangan lagi na lang ako dito sa loob ng bahay. Dito ako mag-exercise, magsusumba-sumba tayo, tapos ano, um, mamaya magsumba tayo, pwede naman. Tapos sa gabi yung ano natin, pang-abdominal natin, di ba? Para para ano, para mabalanse natin, di ba? Tsaka sa YouTube napakahigpit, bawal yung mga sumba-sumba, bawal yung mga kanta-kanta. Kaya gina-, ginawa ko, Uh, meron akong isang channel na i-subscribe nyo rin yung mga ka-baby love. Uh, Taslex yung pangalan, Taslex Vlog. Uh, nandun ko nilalagay yung mga zumba ko, yung mga kanta ko. Kumbaga parang i-copyright niya na lahat. Okay lang, huwag niya nang i-monetize yung channel kong yun. Doon natin i-ano yung ating mga kaligayahan sa buhay, yung zumba-zumba natin, yung kanta-kanta. Tapos itong ginagamit ko ngayon na single mom, ito yung i-subscribe nyo rin to kasi ito naman tayo yung cooking natin, chikahan, ayan. Doon naman sa isang channel ko, tatlo yung channel ko mga ka-baby love, na-copyright din tayo doon. Kaya parang hindi ako mamomonetize doon. Kaya dito ako nag, nagpo-focus sa single mom dance na to kasi uh, wala pa tayo dito violation ni YouTube. Kaya malay mo dito tayo mag-grow ng mag-grow kasi si YouTube ay napakahigpit. Bawal ang copyright, copyright claim, copyright strike, mga ganun. Tapos uh, may community guidelines, maarte sila kaya kailangan maingat din tayo sa pag uh, pag-upload ng ating mga video. Ayun, tip lang kasi napapanood ko lang din yun. Sinishare ko lang din sa inyo kung ano yung mga gusto ni YouTube. Kaya tayo dapat maingat tayo sa pag-upload. Uh, bawal sa kanila yung mga, pag may bata kang kasama, kailangan ilagay mo doon for kids ano, video para hindi ka ma uh, child abuse doon o child, basta may mga community strikes kasi yun eh. Kaya may mga guidelines doon na di natin ma uh, matatapakan ng YouTube. Na, okay na mga ka-baby love, maya-maya konti uli kasi um, gagawin lang ako. Uh, sasara na natin ang ating, tsaka mag-upload tayo. Sasalang muna natin ang ating uh, lutuin. Bye-bye! Mamaya uli.